Good morning, guys! Maaga na. So, alas 6 na alas 7. Yeah. So, I'm only one here in South. So, magayak tayo ng ano. So, good morning, everybody. Malamig dito ngayon sa South. Magluto ako mamaya ng ano, buto-buto. Kasi matagal na ako hindi nakakain ng ganon. Yes. Hindi ko alam kung may mga ano pa dito, may mga gulay pa. So, for now, mag-breakfast tayo, guys. Gusto ko ng eggs. Ano egg? Yeah, may labas na ako ng egg kanina pa. Gusto ko sana ng boiled egg, pero gusto ko isang ano lang, isang tawag nito guys, isang kawali lang yung gagamitin ko. <laughs> Tamad ang person, tamad, tamad. So, kuha lang ako ng ano, kuha lang ako ng tawag niyan, kawali. So, happy Tuesday. Tuesday na ngayon. Oh my God. Malapit na guys ang ano, ito yung kawali na para sa induction. Hindi tayo gagamit ng gas kasi mahal yung gasol. So, mag-induction tayo. Yeah, meron ako ditong Spam. Meron ako ditong Spam. At saka egg. Yan. Yan ang gagawin ko. Ano bang kukunin ko? Di ba minsan blanco ako eh. Blanco. So, ito yung platong paglagyan ko. Mag-prepare tayo ng breakfast kasi may gagawa dito. Papagawa ko yung tubig, eh yung ano ba, CR ba? Papagawa ko kasi ano, tawag yun guys. Nag-leak siya, nag-leak. Nag-leak ang person. That's why gagawin pagawa natin. Anyway, kamusta ang inyong mga morning? So, lutuin ko na nga lang to lahat. Oh, kasi, ano, ayoko yung kasing maraming mga stock-stock dyan sa ref ba.
So, wala si ate. Si ate nasa Maynila. Kasi hiniram siya dati ng ano niya, boss niya. Yeah. So, nasa Maynila siya, guys. So, ako, balikan ako ni sir sa, ano, Wednesday or Tuesday, Thursday, Thursday. <coughs> Excuse me. Yeah, so may bread talk tayo dito. Chicken daw to eh. Bigay ng aking friend dyan sa labas. <laughs> So, alam niyo na, marami tayong friend. Marami tayong friend, guys. So, yung kalat ko here, dyan lang yan. Kasi last night, nagkanta-kanta ako sa live ni Ma'am Amy. Wala lang, para hindi antukin. Di bale nang hindi maganda yung boses. <laughs> Kasi hanggang 10:30 din kami doon mag-jamming-jamming. So, kung may time kayo, please watch the live. Yeah, and every day nagla-live si Ma'am Amy. So, itupi natin tong ating pantulog. Oh. Yan ako magbihis. Saka pag lumabas ako later, medyo malamig. So, ganito lang muna ang ating pa-outfit, mga babies. So, pandesal lang yung ano natin. So, kasi dalawang pandesal lang. Kung kulang yung isang pandesal. Kasi guys, inaamin ko talaga do na medyo madami yung kinakain ko ngayon. Siguro nang dahil ba sa gamot ba? Patay gutom ako ngayon. <laughs> Nang dahil yata sa ano ba? Sa gamot. So, nag-weight talaga ako ng, nag-gain talaga ako ng weight. Ngayong ano, itong taon, itong taon na ito. So, happy ako doon, guys, kasi the doctor said, okay ako. Yan. So, continue ko lang daw yung ginagawa ko in life. Huwag ko na daw balikan yung kakain ako ng fast food. Basta mga et cetera fast food. <laughs> Yun, kasi fast food, hindi daw maganda sa katawan. Kaya ano, kaya tawag nito, kaya yun yung pinapaiwas sa akin. Anyway, yeah. Mag-ano tayo, yan, no, nagsimula na ako magluto, guys. Apat siya na slice. Hindi ko naman ito maubos, pero niluto ko na lang. Para imerienda ko na lang din mamaya. Kasi parang 2 days na yata to sa ref. 2 days ba o 3 days? Yan.
Na ano ni ate. So, isabay ko na yung itlog. Ganun ako ka tawag nito. Para sabay silang maluto, besh. Hindi ka na magantay ng more time dyan. Para lang maano, magawa mo lahat ng gusto mo. Yeah, ito yung breakfast natin. Ito yung breakfast natin. Balikan ko kayo guys pag naluto na. Ako, breakfast ko ito. Saan?
Nagtinis pa ako ng
Saan ka ba? Wala ka palang video. Saan pa ako?
Alam mo ba, nag-mop muna ako para may amo. Nagmadali ako nag-mop, nagwalis. Kaya mo iwan naman itong bahay.
Breakfast. So guys, <laughs> matapos na ako kumain, oh guys, oh. Nasa yan yung egg. Matapos na ako kumain, tapos na yung pandesal kong dalawa. Chinika kasi ako ng aking friend, oh, yung nandiyan ba? Yung nagbigay ng bread to. Kasi lalabas na sila. Chinika pa niya ako. Kaya tuloy, di na ako nakapag, ano sa inyo nung natapos magluto. Kasi gutom na rin ako, guys. Kailangan kong kumain kasi may gamot akong iniinom ng ano, 8:30. Yun, may oras yung gamot ko, guys.
So, anyway, wala na akong pandesal. So, hindi ko naman talaga mauubos. Yung dalawang slice lang na spam yung ano ko. Ay, maling pala hindi yung spam. Coffee and milk. Parang pinaghalo ko. Imbis na cream, bumili ako ng gatas para isang ano na lang. Ito yung mga gamot ko. So, kailangan kong inumin sila. Ito. Ayan. <laughs> Kailangan ko lang naman ng something. So, magluto tayo later, guys, ng ating ulam ng tanghalian ba? Ay, chicken. Yeah. Kahit hindi ko natapos ang breakfast, basta makainom ako ng gamot. Oks na yan. O siya, mahaba na ang ating
Guys, isa sa mga pinagawa ko tong araw na ito ay ang Christmas tree. So, hindi ko na napakita sa inyo yung before. Ito na yung after. Yeah. Maganda siya. Kahit tuyo na. Anyway, guys, <clears throat> so hindi ko alam kasi may lagnat ako. Hindi ko alam kung matuloy yung party dito. So, ito yung isa sa mga pinagawa ko. So, yeah. Mahaba na tong video, guys. So, I don't know how to cut. <laughs>
Hi guys! Tapos na mag-set up ng Christmas tree. So kanina pa, umuwi na yung gumawa. Kasi nagligpit pa ako, guys. So look at that. The Christmas tree. Yeah, pinasit up ko na lang. Kasi sa Monday is, ano na, Christmas na. Wala pang Christmas tree. So yeah, was is may bilin doon. Pero sinara ko na. Hindi ko na lang puntahan. So yeah, yan yung Christmas tree ng South. So, tapusin ko lang pagliligpit ko. Kasi gusto kong magpahinga kasi I'm not feel good. <laughs> So, Friday today. Sana ma-edit ko para mailabas ko na to. Anyway guys, thank you for watching everyone. And don't forget like and subscribing. <clears throat> Merry Christmas and Happy New Year everybody. Maraming maraming salamat. And God bless you all. Sana next year, healthy pa rin tayo na. Lahat tayo healthy pa rin. Kasi syempre, so ngayon, I'm sickness. So naambunan lang ako last, ano, Tuesday. Naambunan kasi ako, tapos hindi ako nakaligo agad. So ito ako ngayon. Sickness. So mahina yung pakiramdam ko, mahina yung katawan ko, guys. Gusto ko magpahinga. So dahil kanina may nag-set off ng Christmas tree and Belen, kailangan kong tumayo. Wala naman tao dito kung hindi ako lang. So yeah, thank you for watching everyone and God bless all. Maraming maraming salamat. Please like and subscribe. See you sa next one. Next one. <laughs> Maraming maraming salamat sa madlang people nagsusupport sa akin lagi. Maraming salamat. Bye! Merry Christmas everybody! Kahit may sakit tayo, laban lang. Ewan ko ba, ang bilis kong lag natin. So yeah, bye!
Give me time, the conversation changes, and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic.